Ayaw. Pangalan
Yeah. Pop, yeah.
Mga tira.
Ayun na. Mga bupalo galing uh, Bicol. Nililiguan na. Mga patining, pampatining, pamparada bukas. Boss, saan galing yung mga baka nyong yan?
Sariaya.
Ah, Sariaya lang. Ah, okay. Malapit pala pinanggalingan nito mga bakang Sariaya. Mga pang patining pa ano. Mga magkano naman halaga nito ganito kalaki?
eighty-five.
eighty-five thousand. Ito mga, ayan, maliit-liit, ganun din.
Are seventy-eight.
Ito seventy, tapos yung isa ganun din.
seventy.
seventy dito tapos eighty. Nililiguan na pamparada bukas ano. Para malinis siya tingnan bukas. Yan, nililig. Para maganda-ganda tingnan yung mga baka nila pamparada bukas. Yan, oh. Pwede na rin pala sila pumunta yung mga buyer dito pag gusto pa araw ng Huwebes ano. Pwede na rin sila pumunta, pumunta na kayo dito pag araw ng Huwebes. May mabibili na rin kayo dito ng mga baka. Katulad dito mga to, mga nandito na. Nililiguan muna para medyo malinis tingnan bukas. Ayan si boss. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Ngayon po ay February eight, uh, twenty twenty-four. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ito po nasa likod natin yung mga bakang torete. Tayo po ay mag-update ng mga binebenta dito, mga baka, kalabaw. At uh, tayo uh, marami po dumating ngayon dito, kaya samahan nyo ako sa video natin sa araw na ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ang update sa in-upload ng natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito sa presyo ng mga baka at kalabaw na binebenta dito. Ayan, good morning mga Talongs T V. Uh, ganito rin po, marami na rin po pala dumarating dito pag umaga ng mga baka at kalabaw. Ngayon po ay ano, araw ng Huwebes. Ayan po. Medyo hindi lang siya ganun karami pero marami-rami na rin silang dumarating dito. Yan o. Grabe ang laki nitong ano, kalabaw na ito. Ito bupalo po ano. Grabe ang laki oh.
Yan, Thomas. Hmm.
Mga magkano po ay nakuha yung ganyan kalaki?
one thirty-two five.
one thirty-two five.
one thirty-two five nga daw. Grabe ang laki. Saan po galing yung kalabaw?
San Pablo.
Sariaya.
Saan ba talaga?
Ba, Sariaya, Sariaya, Sariaya nga pala.
<laughs> Sariaya.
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 Sariaya, Sariaya.
Kaya Bunoy galing yan, kaya Bunoy.
Sariaya galing. Grabe. Ang laki ano.
Laki sadya.
Oo. Eh, eh, tignan mo yung <laughs> katawang katawan na lang ay oh. Numero three. one thirty, magkano daw? one thirty-two five.
one thirty-two five.
Grabe ang laki. Eh, ito naman po yung may ilang taon na kaya itong ganito kalaking kalabaw?
Ito.
Pitong taon. Tapos po sa estimated nyo sa katay, anong aabutin nitong ganito kalaki?
four sixty.
four sixty. Hindi naman malulugi sa katay sa ano.
Eh, pag lumabas yun,
Pag, pag lumabas yung tubo naman. Yan, pag lumabas daw yung tubo naman. Pero ang laki talaga ito.
hindi na ng mil uno.
Oo. Sabihin ko po, ito na pinakamalaking kalabaw dito na nakita natin. No? Oo. Na naghahalaga ng ganun, may sandaan. one thirty-two five daw ito. Grabe ang laki. Ito po yung mistisong bupalo na.
Hindi.
Kalabaw lang talaga siya na ordinary. Sadyang malaki lang siya, ano?
Parang ito naman po hindi na ginagamit sa bukid. Parang hindi ginamit ano?
Narito na yan.
Ha?
Narito na pagkakot ang mais.
Ah, panghaak, panghakot ng mais. Ah, ginagamit din pala to. Sayang ano, binenta na nila boss. Eh ano, laki. Dambuhala. Ganda ng katawan. Pangkatay na nga lang talaga ito. Grabe oh. Saka makakita ng ganito kalaking kalabaw. Lapad ng likod eh oh. Yan, nabili na daw ito. Ba? Ang laking baka nito. Kila kuya daw galing. Ito daw ay mahigit po one hundred ten thousand. Mga pangkatay na. Eh sir, ito, tatanong ko lang, hindi ba ikatay na siya? Anong abutin niya kaya sa estimate niyo nag-aabuti sa katay niya?
Mga mga kulang-kulang apat.
Kulang ko lang apat na daan daw ito. Ang laki no, ito po yung ano lang siya, mistiso lang o may la may lahi lang, malaki na talaga siya.
May lahi na
Ang laki. Ang laki. Mga ilang taon na po po yan, ganyan?
Mga lima.
Ah, limang taon na rin. Ang laki oh. Grabe ang taba, galing daw sa Sariaya. Ito ba yung sariling alaga, bilhin niyo rin?
Pili.
Ah, bili din. Grabe oh, tinan niyo, paglalaki oh. Ang laking baka. Ito pong kabila, inyo din. Hindi na. Ay, hindi na. Ito lang malaking ito. Ito yung pinakamalaki na kita natin baka dito yung may one hundred ten thousand daw ito. Yan po. Ang yan sila boss, may medyo mailap, parang mailap yung mga baka to. Yan, kay pagbabag. Parang medyo mailap ano. Ah, oo. Ay, pambenta pa boss? Magkano may bebenta yung ganyang, magkano yung binebenta?
eight forty.
Kumikita po forty daw ito, mga mistisoy na. Itong pula, ganun din? Ha? May thirty-five lang daw itong pulang ito. Ito yung mga dumating na mga baka ditong uh, binebenta. Ayan. Mga bagong dating lang. Ah, pinapalitan ng lubid ano? Pinapalitan pala nila ng lubid eh. Ayan. Yan si boss, ang ating suking si Boss Warren.
Si Boss Warren po. Ah.
Magkano may nahalagahan yung baka mong ganyan?
Limang po.
fifty thousand daw ito. Binebenta ni Boss Warren. Mga ito galing sa Sariaya na o bili din? Galing sa Sariaya o ito mga bakang Sariaya daw.
Galing sa Sariaya. Pag-graduating.
Oo. Limang po daw ito binebenta. Marami na nga rin pala boss dito dumarating pag Huwebes ano. Kaya lang hindi ganun kasi rami nung ay may pat malaki ang diferensya.
Tawad na forty-one. Malaki diferensya.
Na, siyam na libo ang diferensya, may tawad na forty-one. Binebenta pa ito Torete baka. Ayan mga talong T V, may, ka, may malaking baka dito. Medyo kakaiba ang kulay niya. Yan po, halo ng itim at puti. Ito daw ay uh, aabutin na may sandaan daw itong halaga nito. Ito po ay nabili na. Grabing laki ng katawan, no? Dalawa pa yun sila tapos yung isa meron pa rin dito. Ayan, no? Dalawang malaking baka. Ito yung uh, mga bagong dating dito sa Padre Garcia. Ang lalaki. Hindi, mga isang daan ang halaga. O yan mga katalong Steven, dami na dito dumating ng mga baka. Ayan, no?
Ito po yung ano area ng mga dumalaga pero sobrang dami na ngayon dumating. Ay, ah, magkano boss binebenta yan? May binebenta, magkano inahalagaan to? Si, mahigit na twenty-five lang ito, ito binebenta.
May matching ka.
Dumalaga. Binebenta pa. Medyo maputik lang. Pero ito yung mahigit twenty-five yung mura na ito at malaki ng pagkadumalaga niya, no?
Mura na, mura na.
Oo, murang-mura na ito. Good morning. Yan si Bossing. Ito yung mag-inahan?
Inahan.
Magkano ang inahalagahan niya mag-inahan mong ganyan?
ninety-five.
ninety-five thousand daw ito mag-inahan. Ito yung mga bakang Calatagan na?
Aray ang nanay, aray ang nanay.
Ay, ito ang nanay.
Oo.
Ay, kala ko itong isa. <laughs> Kaya ito yung maganda-ganda. Ito daw yung nanay. Tapos ito daw yung anak. Bali, binibenta daw siya ng ninety-five thousand mag-inahan. Para ko yung marami na kayong dinala ngayon, ano?
Marami na nadala ngayon, marami nabili.
Ah, marami ngayon namili. Ito yung dami, mga puro dumalaga po yung mga nandun, ano?
Dumalaga tinahin.
Inahin. Dami, oh. Marami na dumating ngayon. Marami raw namimili ngayon kaya, ayan, oh. Yung mga nag nagkakabit, nagkakabit sila ng mga lubi dito, mga bagong dating.
Ang ganda.
Mga bakang Masbate daw ito. Ayun, oh. Ah, kitang-kita nga sa katawan na yung mga ang dami, oh. Mga magkano naman yung mga ganyan. Eh, si boss ang uhuli. <laughs> Oh, ah. Ano kaya? Pahuli? Oh, baka kagaling. Huli man din. Magkano? Oo. Mga magkano yung ganyan? Kaya pinalagyan na ng tali. Magkano? forty-five? Mga forty-five thousand to, to bawat isa. Ang dami mga bakang ano. May mga ano nga sila, oh, kaya talaga galing Masbate at mga hero. Tapos mga alpas. Tinatalian nila bawat isa. Ito pala yung kinakarga boss, yung alpas sa truck ano. Tapos pina ah, kaya walang mga tali. Ayan. Ang dami mga baka Masbate. Ilang ulo ito?
Ah, twenty-seven heads, bali twenty-eight, kasama sa ganador.
twenty-seven. Saan sa mas saan sa Masbate galing?
Wala alam sa ako sa Masbate.
Ay, hindi, basta yung Masbate daw ito galing, hindi alam yun. Sadyang mga hindi pa sanay sa tali. Yung mga baka Masbate. Bago-bago mga dating to ng mga baka dito.
Ah, nakuha pa pera doon.
Eh, may baka sila, boss. Ha?
Gatasan.
Gatasan nga. Holstein. Magkano po yung ganyan? Ay, gatasan ni lalaki.
Gatasan, gatasan, gano'n, gano'n sa gatasan.
<laughs> Magkano po?
Walang dalaan. Hindi na walang
Higit na forty daw ito. Holstein breed eh.
State.
Yan, no? Kaya lang yung barako.
Baraka ng state.
Ay, ito po, patining lang na rin mangyari dito, ano? Palakihin na lang din, patabain. Yan, Holstein breed. Iuwi na sa Sariaya. Ay, ito po yung dala nyo, bilhin nyo.
Wala.
Ah, dala. Yan. Yung pinapasakay na.
Ano,
Kano yung binibenta tong ganitong inahin? Mahigit na limang po daw ito. Binibenta nila, boss. Inahing baka. Mga ilang taon na naman ito? May ilang taon na? Ay, hindi mo lang alam. Ito yung nabili niyo lang din. Galing sa Sariaya o Bicol na din? Ah, Lucena. Ito daw yung nabili sa Lucena. Mahigit na limang po daw ito binibenta nila, boss. Inahing baka. Pero magkano ang ganito kalaking bupalo? Ay, kalabaw pala. Mahigit sandaan daw ito. Ang laki. Ito galing Bicol na din. Ano? Bicol na din po ito galing? Ang laki oh, taba. Bilog na bilog. Mahigit sandaan daw. Saan po galing to? Ah, sa Lucban. Kaya mataba. Galing daw Lucban ito.
Anong pangalan?
Yun, mahigit sandaan daw ito. Ang laki. Ito yung mga galing daw Lucban. Taba oh. Matatabang kalabaw. Mga pangkatay na.
Diyos daw.
Ayan na sila kuya. Marami po kayo kuya nabili ngayon?
Oh, ayan. Ah, thirty may ano ulit?
thirty. Ah, mga thirty. thirty-seven daw nabili nila kuya. Yan ang mga pangkatay na. Saan po dinadala itong mga kalabaw nyo?
Pitas.
Sa Bitas, Tondo. Mga pangkatay. Yan po ito. Marami daw. thirty-seven daw ito nabili nila ngayong araw ng Huwebes. Ayan na may kalabaw si kuya, ang laki. Timistisong bupalo na po, no? Ay, lapad ng batok.
Isang bupalo.
Ay, grabe yung batok. Ay, pati ginagamit sa bukid, ano? May, oh, may kita yung ano niya, kapalan ng batok.
Ginagamit.
Yan, ma maalam pala sa bukid.
Eh, ito, pwede kayo sa karay.
Ang laki eh. Grabing katawan nito. Saan po galing ito? Bicol o ano lang? Dito lang sa Bicol na din.
Galing Bicol.
Ganda.
Bicol ini.
Magkano pa hinahalaga niyan?
Turagon.
Magkano pa hinahalaga niyan ganito?
Mahigit na eighty.
Mahigit na eighty daw to. Ang ganda ng katawan, no? Mga gapit sa bukid. Kita naman sa batok niya, yung halos nakakalbo na yung ano, pinagtanuhan ng ano niya, paud. Yan, no? Mahigit na eighty daw. Ang laking pagkakalabaw na ito. Katawan na yun. Kumbaga, hi, ano, lapad. Binibenta pa raw ni kuya. Ito maalam sa bukid. Kita naman eh. <laughs> Mukhang galing na galing sa bukid, oh. Ate, pang, ano pa, alahayupin pa?
Pangkatay na.
Ah, pangkate na rin yan. Magkano naman po hinahalaga yung ganyan?
Mahigit na forty-five.
Mahigit na forty-five daw ito. Mga payat na kalabaw. Galing Bicol din?
Hindi.
Ah, ba, ah Quezon kasi kaya no, putik. Oo nga.
thirty-five, namahal ang kalabaw sa amin.
Yan, oh, binibenta pa.
Sabi niya, uh,
Ayan, oh.
Kung may may daw, may kalabaw.
Uh, <laughs>
May chigaw.
yan, oh.
Go!
Yun po yung mga bagong dating na mga kalabaw, nililiguan na. Nililiguan na nila para bukas. Ay, pangkatay pala ito mga to. Para bago ibiyahe. Nililinisan na nila yung mga kalabaw. Hinuhugas, ano, nililiguan yan po.
Ito yung mga dambuhalang baka dito na dumating, mga mga sandaan. Yung kano pong tatak na yun ay ang pinakamarami binibili dito ng malalaking mga baka. Ito pa po, oh. Grabe dami, lalaki ng mga baka dito dumating. Mga dambuhala, ayan oh. Grabe ang mga katawan. May kita isang daan na ng mga halaga. Ayan po, ang dami po oh. May mga tatak na siya. Tingnan niyo naman po kung gaano kalalaki ang mga dumating. Ngayon po, tuwing araw po ng Huwebes, ang nagdadatikan yung mga ganito mga malalaking bakang mga pangkatay. Yun po, ang dami oh. Mga mahihikita ni sandaan. Grabe oh, lalaki. Yan oh. Basta po yung may marka ng ganito mga baka, yung mga pangkatay na. Ayan oh. Ito naman po yung mahigit na nobenta lang ito mga ganito. Yan, lalaki. Ang dami oh. Mga, mga malalaking mga baka dumating dito sa Padre Garcia. Mga pangkatay na. Ayan.
Matigas.
Uh, nagtatawaran sila dito sa kalabaw na ito. Yan, tatlong kalabaw. Binibenta.
Wala video yung ginagawa daw.
Ah, hindi pa. Nasa ibabaw? Baka naikarga na.
Nandiyan sa lima Lucas, tabi.
Ah, hindi ko pa nakikita.
one thirty-five ata bili, isang kalabaw.
Oo. Natin natin sila dito. Tatawaran sila dito sa presyo ng kalabaw. Magkano taw? Magkano tawad ni boss dito sa tatlo?
one five five.
one five five daw ang tawad. Magkano ang presyo nyo?
one sixty.
Wow. Ah, konti na pala, limang libo. limang libo na lang daw ito presyo. Tatawaran sila dito. one sixty daw ang patigas dito. one fifty-five ang tawad ni boss. Yan si boss. Oh. Ayan oh. Tatawaran sila. Mga mamimili din ng dosena. Ayan, tatluhan. Mga pangkatay na dito. Ayan mga talong T V. Ito po, laki ng panga ito. Grabe ang pagkakadena niya. Ito ay naghahalaga na mahigit na ninety. Nabili na mga pangkatay na ito. Grabe ang laking baka oh. Iba ang itsura niya. Parang inchik. Singkitan. Yan si Kuya Kaltas. Mga nabili na Kuya Kaltas yan? Mga nabili na? Magkano yung mga ganyan? one hundred twenty-five thousand daw ito, da dalawahan. Mga inaing baka. Nahihirapan sila maghila. one hundred twenty-five thousand daw yan. Mga nabili na. Yan mga Talongs T V. Ah, bagong dating galing Bicol. Ayan oh. Nagba-, kasalukuyan pa nagbababa ng mga kargang mga ano galing Bicol.
Ito yung bupalo, ano? Bupalo. May mga bupalo rin ba galing Bicol? Ito, baba na.
Wala, galing Calatagan, Batangas.
<laughs>
Solo lang din sa Bicol.
Yan, baba ng baka.
Laki yaw. Pangalan sa Pixel.
Yeah. Pop, yeah.
Yaw, yaw!
May malalaking baka din palang galing Bicol, ano, mga natataba. Ayan. Kanya-kanya na silang hila nito mga mga ano, bagong dating. Ay, ito pala bagong dating din, ano?
Ay, sa may-ari niya.
Oo, oh, are.
Oo nga. Ay, sa may-ari.
Are, malupit na magkapatira na Padre Garcia Batangas, tsaka rin, nakakulasyon na rin
<laughs>
Ay, nako.
magkapatira.
Kilala ko, kilala ko ng mga vlogger diyan.
Ano?
Ako nagbibit ng mga quality ng bupalo.
Mga bagong dating na mga baka. <laughs> Ayan, no? Mga bupalo galing uh, Bicol. Mga binababa na po. Yung mga bagong dating, alas nuwebe ng umaga ngayon. Ayan, merkahan agad. May pangalan na. Ayan. May may binebenta si Kuya ang baka. Kuya, magkano yung inahalaga ito baka nyo?
Ha?
Magkano nyo po binebenta?
Bagong bili?
Ah, ba, ah, nabili nyo?
Alagaan.
Magkano nyo po nakuha naman?
fifty-three seven.
fifty-three seven. Ito raw pala yung bagong bili ni Kuya. Aalagaan. fifty-three seven. Nabili na. Ito daw po isang galing norte. Ah, sa Quezon lang. Bakang Quezon daw pala ito. Nabili ni Kuya. Ito po yung... Oo. Ito yung mga baka dito, mga pamparada, mga torete, dami oh. Mga nakagayak na para bukas. Ang laki ng kalabaw. Ito kaya yung mga nasa nobentahan ng halaga, ano? Laki oh. Dambuhala. Mga ninety daw ang halaga. Ito ba yung nabili na? Nabili na daw po yan. Ang laki ng kalabaw na yun, no? No? Yan, daming mga torete baka nila, kuya. Kuya, saan galing ito mga torete nyo? Saan galing? Tarlac. Ito daw po ay galing mga Tarlac. Dami oh. May ilang ulo po ito? May kita limampung ulo daw ito. Yan, mga bakang Tarlac ito. Mga galing norte. Kaganda ng mga katawan, no? Halos kuya sindala isa ang sukat nila, ano? Mga magkano naman po pinipresyo yung mga ganyan? Magkano po? May na forty-five. May na forty-five daw yan bawat isa. Tingnan natin dito sa kabila, yung mga mukha nila. Yan, mga ganda dito, yung mga magandang alagain. Medyo mga parang mailap lang. Kuya, ito ba yung mga alpas doon? Sa kuya, ano rin sila? Parang may pinaka ano, alpasan, kaya pala parang medyo mailap sila. Yan.
Ang dami, oh. Gaganda. Gaganda ng mga mukha. Ito yung mga ano pong lahi na nito? Brahman o Mestiza? Ay, Indo-Brazil ito mga to. Malalaki ang tenga. Ito daw yung mga Indo-Brazil. Yan, ang dami. Oh. Mahigit na tagpa forty-five. Ito naman pong malalaki dito. Mga magkano pa yung mga malalaki doon? Mahigit na fifty-five daw ito, mga medyo malalaki ito. Ayan. Mga Indo-Brazil daw ito. Breed. Ayan, mga pambenta, pamparada bukas. Gaganda, mga baka. Ito ay kay R A Livestock Dealer. Ayun, may mga kabayo din dumating dito. Tatlo, yun po yung isa. Ito yung mga kinsihan. Ang mahigit ang halaga. Mga pangkatay na ito po yung isa. Oh. Mga patong sa kinsi po itong halaga nito mga to. Kay Tisoy, mga pangkatay na. Ilan po dumating na mga kabayo dito, tatatlo. Nandun po yung isa sa dulo. Ayun. Oh. Yun yung isa sa dulo.